The song Salamat was composed in 1995, 25 years ago. Nung panahon na yon ay may pinagdadaanan ng aming pamilya na pagsubok at sa loob po ng room namin sa bahay, iniyak ko po sa Panginoon ito sa panalangin. At nilid po ako ni Lord sa word niya sa Psalm 50. Sa last verse ng chapter na ito, na-struck po ako sa three words which says, "Sacrifice, thank offerings." So yun po ang ginawa ko. In the midst of the pain I was feeling, nagpasalamat po ako sa Panginoon. Paulit-ulit ko pong sinasabi, "Salamat, salamat, O Diyos, salamat," hanggang sa kinakanta ko na pala siya. Noong panahon na yun din kasi may keyboards din ako sa room, so sinabayan ko ng tugtog hanggang sa nabuo na po ang awit na ito. Hindi din nagtagal, ang challenges na hinaharap po ng aming pamilya ay binigyan ni Lord ng tagumpay. Totoo po na kapag tayo ay nagpasalamat sa gitna ng pagsubok, ay mararanasan mo ang tagumpay. Una, may kapayapaan at susunod doon ay ang katugunan. Nabanggit ko po sa worship leading team na nag-compose ako ng kanta for the first time at dahil po na-excite din sila, ay na-share ko ang kanta sa buong team during our band rehearsals. Hindi ko akalain na magkakaroon ng impact sa kanila ang kanta na ito at dinicide nila na ipakanta sa ating church service. Lalo akong nagulat na marami sa congregation ang na-touch sa song na ito noong pinakanta sa praise and worship time. And eventually, naigawa na rin ng pyesa at nakanta na din ng TMCC Choir. At nagpatuloy pa rin na magamit na makapag-minister sa mga OFW sa isang church gathering sa Singapore after Ed and I's wedding. Nagamit din sa pag-minister sa mga kapatiran natin sa US during the US mission trip with other TMCC members in 1996. Nai-record din na din po sa dalawang album ni Romel and Susan Guevara ang song na ito at kung saan-saan bansa na nadala to encourage our Filipino kapatirans abroad. At ang pinaka-recent na testimony ng song na ito ay nangyari during this lockdown or quarantine season, when this song ministered to our couple Filipino hosts in London who suffered from COVID-19. During the lockdown po kasi, Kevin, my brother from the States, recorded this song which happens to be also one of his favorite Tagalog songs. Nagulat na lang ako one morning, my daughter, Aiki, sent the same recording of Kevin na kasama na yung voice niya. And as I was listening to it on the bed, pinakita sa akin ni Lord in a vision ang mag-asawang taga-London who were both suffering from COVID that time.
na may malalaking angels na nakakover sa kanilang dalawa on their beds and even every corner of their house. So I messaged them right away and told them that angels are in their house and that the Lord has promised healing through that song, Salamat. She replied after a few hours pa, and she was surprised to know that at about the same time na nag-message ako, she felt a feeling of relief because that time pala, she was suffering from shortness of breath. Parang may angels nga daw na humahagod sa likod niya. Alam niyo po, this couple were both healed miraculously. The song Salamat also ministered to them at nasend nila na yung copy ng kanta sa iba't ibang mga friends nila to tell them of how the Lord worked miracle in their lives. So today, I pray that this song would also minister to each and every one of us who are going through different challenges. Sabi nga sa 1 Thessalonians 5:18, "In everything give thanks, for this is the will of Christ Jesus concerning you." In everything. So hindi lang sa panahon na may katugunan at kasiyahan, pati na din sa mga hinaharap nating kabigatan. Tayo ay magpasalamat. Let us sacrifice thank offerings.
May suliranin man, kapighatian, kahirapan, Ikaw pa rin ang matatagpuan. Pagsubok ko sa buhay, Ikaw ang aking kalakasan, pagkat Ikaw lang ang tanging daan. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, kay buti mo sa akin, Amang Banal.
Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, papupurihan ka pagkat Ikaw sa akin mahal.
Jesus hinahayag, dakila ang iyong katapatan. Walang hanggan ang iyong kahabagan. Sa'yo ay sasamba, sa'yo ako'y magtitiwala. Angkin mo ang lahat ng tagumpay.
Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, kay buti mo sa akin, Amang Banal. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, papupurihan ka pagkat Ikaw sa akin mahal. Papupurihan ka,
O Diyos,
Ikaw sa akin mahal.